Xian Lim muling humingi ng tawad kay Kim Chiu at pinipilit na makipagbalikan sa kanya. Panibagong pag-uusapan na naman dahil nga umano si Xian Lim ay nagmamakaawa na balikan siya ni Kim Chiu. Ayon sa kanyang posted status sa Twitter account, hindi siya magsasawang humingi ng tawad basta't bumalik lamang si Kim Chiu sa kanya. Maraming nagtaka kay Xian Lim kung bakit pa niya ito ginagawa at alam naman niya na may bagong kinakasama umano si Kim Chiu. Ani pa ng karamihan, kahit hindi na sila magbalikan pa, mas mabuti daw na maging magkaibigan na lamang sila. Ani naman ng aktor ay hindi niya mapigilan ang sarili na maging malungkot dahil di niya nakakasama ang aktres na si Kim Chiu. Maraming mga fans ang naawa sa aktor at ang iba naman ay nagagalit dahil matapos gumawa ng hindi maganda ay tila ba parang wala lang sa kanya. Ayon naman sa reaksyon ni Kim Chiu, susubukan kong mapatawad ka pero hanggang doon na lang yun. Ayon pa sa mga netizen ay kabang-abang talaga ang mga nangyayari sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.